Sakit po, ma'am, ito.
Oo, yan masakit.
Masakit pa siya.
Mas mas hmm, yun parang gusto ko ngang kut kutkutin na kanina yan, eh, buti na lang nakita ko yung
Sige, ako nakukot ko.
yung pinost mo, eh.
O, doon ka na. Magwash. Naku po. Hmm, magpapunas ka ng mouth mo kay Lola, tsaka yung ano mo.
Yung maano siya, makati na ano.
Masakit. Sabihin niyo po ha.
Ay okey lang, hindi hindi na masakit.
Ibig sabihin kayo na lang naglilinis nito.
Mm. Oo, wala akong mapapaglinisan na 'to. Ayan lang naman nalilinis ko pagka ano, pagka makati.
Aray po kayo ha.
Oo, sige.
Ang liit lang ng kuko pero ma-dry skin.
Hmm.
Siguro sa tagal nga nang hindi na linisan.
Matagal-matagal na.
Sakit po.
Hindi.
Ayan no.
Bigay pala ng bigas dito yung mga atid oh.
Opo.
Sa tigisan ko pa na eh.
Eh?
twenty kilos po.
Sana all.
Wala po bang paramdam ang inyong ano?
Ewan lang kung magkakaroon kami. Wala pa, eh.
twenty-five kilos yata.
twenty po? Sakit, ma'am.
Doon yata sa ano, kinota na eh.
Hindi, hindi.
Yan, ma'am.
Hindi, hindi.
Balikan ko pa po yan, ha.
Ay, hindi niya nakaano. Hmm. Ito ma'am, masakit?
Yan, galing sa sugat yan eh.
Oo nga.
Mama, ano tawag sa chicken?
Doon ka muna. Ay, naku, ang gulo talaga.
Mama, gusto ito mo ko Mama, Mama, gusto mo papatay ako?
Po. Hindi po.
Kulit.
Ulit yan.
Wala ka na anak?
Gusto mo magalit po ako?
Ay, mas maiging mag-alaga ng makulit kaysa may sakit.
Ay, oo naman po.
Yan din yung anak ko malit.
Buti naiwan niyo po.
Um, yung ano, babae kong isa, sem break sa school. Kaya, an, ano, sa Malayan siya napasok.
Ba't same break po? Anong grade na po?
Di ba trimester doon?
Ah. Mm.
Mag-e-enroll pa lang ulit ng second sem.
Parang sariwa pa nga po yung sugat niyo, ma'am, sa ilalim, sa loob.
O, para sa,
Hmm, sariwa pa nga. Akala ko kalyo na siya.
kaya nga doon napapagaling na, kaya Makati na naman.
Mm.
Kailan po ulit ang pasok? Ganon.
Next week.
Ah, next week.
Next week, uh, ten kasi, enrollment, tapos twelve, pasok na ulit.
Hmm. Ganun pala yun. Paliba.
Mm, ano, paluwag-luwag.
Pag college na, yun na.
Hmm. Uh-huh. Dalawang hinga pa kami, dalawang semester pa bago gumraduate.
Mm-mm.
Fourth year college naman na.
Pangilan na po yung gagraduate na yun?
Pangatlo yun talaga. Kaso lang, yung pangalawa, namatay.
Ay.
May namatay akong ano, fifteen years, fifteen years old.
Ilang taon po nung ano? Ay, grabe, ma'am.
Hmm.
Ano po yung dalaga, binata?
Binata. Binata na.
May ano po yung may sakit?
Hindi, na disgrasya yun sa bike.
Ala. Ma'am, masakit po.
Hindi.
Nabangga po siya.
Sarili.
Ah.
Hmm, tapos ano, um, hindi, hindi.
Sakit, ma'am.
Panty mo.
Ito, ingrown pa po to, ha. Medyo masakit.
Hindi naman.
Relax mo lang, ma'am.
Hmm.
Yan.
Lola, hindi ako nakatay. Hindi ako papanti eh.
Bakit?
Hindi ako kasi marunong mapanti eh.
Big girl ka na? Hindi ka marunong. Sumasakit yung ulo ko talaga. Nasakit na yung ulo ko.
Ayoko na ng batang makulit.
Ah, sige, Mama.
Babawasan ko pa nga konti dun, ma'am.
Ah, sige.
Doon sa may ano. Sige po.
Hindi.
Kasi feeling ko meron pa eh. Ayan, nagano na siya. Hmm, yun, nahugot ko na.
Hmm.
Hindi po kayo nasaktan doon?
Hindi.
Sa bagay, sariwa kasi yung sugat pa dito eh.
Oh.
Pag ganito po, yung...
Hindi naman, hindi naman. Okay lang, okay lang.
Ah, yun na, oh. Natuklap pa pala yun, ma'am.
Oo.
Wag mo na lang babasahin po.
Ayan.
Yan. Ayun na yung sinusundot ko kanina, oh.
Oo.
Yan. Sakit.
Hindi, hindi.
Hmm. Okay na po ito. Tinanggal ko lang. Ma'am, ha, wag mong babasahin muna, ha.
Hmm. Hmm.